Hi! Kumusta kayo mga kapwa ko poultry farmers? Kumusta ang ating paghahayupan? Kumusta ang ating pagmamanukan? Kumikita po ba? Sana po ay kumikita tayo. Okay, sa video pong ito ay pag-uusapan po natin o bibigyan ko kayo ng idea about sa pagpapadami ng ating mga manok sa ating backyard poultry o sa ating poultry farm. Siyempre po, mag-uumpisa tayo sa sisiw. Dahil sa sisiw yan, puntahan po natin ang itlog. Yan. Pero bago po yan, para po mapadami natin o mapalaki natin, mapadami ang ating mga alagang manok ng sabay-sabay, siyempre po, papipisain natin ang ating mga itlog through incubator o egg incubator. Dahil kahit ilang daan, 100, 300, 400 pa yan, kung malaking incubator natin, pwede natin sabay-sabay yan mapapapisa. Sabay-sabay po natin mapapalaki yan, sabay-sabay natin maibebenta, sabay-sabay natin mapapakinabangan. Okay? Ngayon, bibigyan ko po kayo ng mga ideas, mga simple ideas in knowledge about sa pagpili ng itlog na ating isasalang sa ating incubator. Ang una po dyan, siyempre po ang fertile eggs. Hindi po natin pwedeng isalang sa incubator kahit napakaganda po ng ating incubator. Kahit po yan nakaset up sa magandang temperature. Speaking of set up pala, temperature sa incubator mga kapatid, para lang po may idea kayo, dapat nasa maximum of 38 degrees Celsius yan. Then, ang pinaka-lowest niya naman na temperature ay 37.5 degrees Celsius. Maximum 38 degrees Celsius and ang pinaka-minimum niya, pinakamababa niya ay 37.5 yan. Yan po ang setup na napakaganda sa ating egg incubator. Okay, balikan natin mga kapatid yung tungkol sa itlog, sa fertile egg. Paano po ba tayo makakapag-produce ng mga fertile egg na isasalang natin sa ating egg incubator? Una po, dapat ay manggagaling ang mga itlog na yan sa mga hen o sa mga inahin na may kasamang rooster. Ang pinaka the best pong ratio ng hen and rooster is 1:3 or 1:4. Yan lang po. Maximum of 4 na po. Isang rooster o isang tandang, apat na inahin. 1:4. 1 rooster and 4 hens. Yan.
Ikukulong po natin sila na hindi sila mahaluan ng ibang mga manok para po sigurado tayo na fertile ang ating makukuhang itlog doon sa isasalang natin sa ating egg incubator. Yan po ah. Tandaan po natin, isang ating ikinukonsider dyan, dapat tandaan yung ratio ng tandang sa inahin. Isang tandang at apat na inahin. Yan. Ang magiging itlog po yan nila, sigurado po tayo na fertile yan. Then, siyempre, pagkukuha tayo ng mga itlog nila araw-araw, iipunin po muna natin yan. Kasi hindi naman pwedeng paisa-isa natin isasalang yan sa ating egg incubator. Dapat sabay-sabay po yan. Una, dapat po ang itlog ay walang damage. Isa na po yan. Pangalawa, dapat po malinis ang itlog. Hindi po siya nabasa o hindi siya napupuluputan ng dumi. Napakaganda pong mas malinis yon. Walang dumi. Kasi po, pag may dumi o may ipot yung nakasama, may possibility na siya ay makontaminate habang nakasalang siya sa incubator. Pag nakontaminate po ang isang itlog doon sa loob ng incubator, sasabog po yan. Madadamay na lahat. Yung bakterya nung sumabog na itlog, kakalat doon sa ibang mga itlog din, masisira lahat yon. Kaya napaka-importante pong ma-inspeksyon natin yon. Una, walang crack. Pangalawa, walang dumi. Okay? Fertile egg. Sa storage naman po nun, maximum po na 7 days. Actually, ako po, 5 days ko lang yan iniipon. Sinasalang ko na lahat yan. Pero po, pwedeng 7 days. Kasi po, habang tumatagal po ang storage natin sa mga fertile eggs, bumababa din dyan ang hatching percentage. Yung pagpisa nila, siyempre po, nagiging luma na yon, bumababa ang percentage niyan, ang hatching rate. Maximum of 7 days lang po, 1 week. Ulitin ko po ang pagkuha po ng itlog o ang panggagalingan ng itlog ay dapat nanggagaling sa 3 o 4 na inahin na may kasamang isang rooster. Yan. Pangalawang dapat natin tandaan dyan, inspeksyonin ng itlog, kailangan walang damage, walang dumi. Pangatlo, ito na, storage tayo. Maximum of 7 days lang po ang pag-ipon ng itlog. Kailangan maisalang na natin yan ng sabay-sabay sa incubator. Speaking of storage mga kapatid, habang iniipon po natin yan ng isang linggo nga, ay nakikita niyo po yung itlog, may Pahaba po yan, di ba? May isang matulis, isang hindi matulis. Yung matulis po, pag ilalagay niyo po yan sa tray habang iniipon niyo pa, nasa ibaba po yung matulis na part ng itlog. Yung taas po noon, yung hindi, yung medyo malapad, yung po kasi ay air cell. Bakante po yon. Now, pag binaliktad niyo po yon, siyempre po yung bakanteng yon, da-down po doon yung egg yolk, pwedeng dumikit doon. Nahihirapan po ang formation doon ng embryo pag nakadikit po doon sa air cell yung embryo, yung sisiw habang nagde-develop po sila. Kaya kailangan habang iniipon natin yan within 7 days, maximum of 7 days, dapat nasa ibaba yung matulis na part ng itlog. Then, ang storage po niyan ay huwag yung tinatamaan sila ng araw ha. Kasi pag tinamaan ng araw yan, iinit yon, magsisimulang mag-develop yon yung embryo noon. Ngayon, sample, tinamaan siya ng araw, iinit yon, mabubuhay na yung embryo doon. Pag gabi lumamig, mamamatay siya kasi hindi tuloy-tuloy. Kaya huwag natin ilalagay yung iniipon nating mga itlog sa tinatamaan ng araw. Sa room temperature, yung medyo malamig na lugar, malinis na lugar at ligtas sa anumang predator niya tulad ng daga. Yan, kailangan nakatago siya ng maayos. Yan ang dapat nating tandaan pag tayo ay nag-i-incubate ng itlog. Ulitin ko po ang itlog ay dapat manggaling sa inahin na may rooster. 1:4 ang ratio, 1 rooster and 4 hens. Maximum of 4 hens ha. Ako 1:3 ako eh. Pero pwede din 4. Yan. Then, pag-kulik natin ng itlog, inspection na yun, dapat walang damage, walang dumi. Yan. Storage. Yung pag ilalagay natin sa tray, ang ating mga iniipong itlog, dapat nasa baba yung bandang matulis ng itlog. Okay? Then, i-store natin sa isang lugar na ligtas sa daga at hindi tinatamaan ng araw. Pag nasundan nyo po yan, mga sinabi kong yan, pag sinalang na natin yan sa ating egg incubator, within 21 days, magandang magiging resulta niyan. Mataas ang hatching rate niyan. Hindi ko sinasabi pong perfect yan ha. Wala naman pong perfect niyan. May hindi po talaga napipisa dyan. Pero napakataas po ng hatching rate niyan. Baka 98 o 97% mapapisa niyo po ang itlog. Maraming sisiw na inyong mapoproduce. Okay? Habang nasa loob po ng incubator yan, may mga sistema po tayong ginagawa dyan. Unang isang linggo, after 1 week, ikakadling natin yan, sisilipin natin kung buhay yung mga embryo. Iilawan natin yung sisilipin natin sa ilaw yan. Pag may nakita kayong mga ugat-ugat doon na nagkalat na doon sa shell, ibig sabihin buhay ang embryo niyan. Pero pag may nakita kayo na parang maitim na palibot, na matay ng maaga yung embryo nun, alisin nyo na yon mga kapatid. Kasi pag pumutok yun doon, madadamay yung mga buhay na embryo, yung maganda ang development ng sisiw. Okay? Then, daily, 5 times, 4 to 5 times, tinuturn natin yung itlog na yan. Binabaliktad natin para hindi magdikit yung egg yolk sa isang side lang ng shell. Kasi once na nagdikit yan at na-develop na yung sisiw, mahirapan po silang lumabas doon. Yun po ang naging observation ko dyan. Kaya napaka-importante yung naituturn natin yan 4 to times a day. Okay? Ano pa ba ang mga ating dapat tandaan sa pag-i-incubate ng itlog para makapag-produce tayo ng napakadaming sisiw? Sabay-sabay nating mapapisa, sabay-sabay nating mapalaki, sabay-sabay nating mapakinabangan. Okay, sa aking experience po dyan, yung mga sinabi ko nga, simula sa inahin hanggang sa pag-incubate, napatunayan ko na po, tested ko na po yan, na mapapapisa po natin ng maayos, healthy ang ating mga alagang sisiw. Okay. Doon po sa gustong makakuha ng link about sa paggawa ng incubator, comment lang po kayo dito sa video ito at bibigyan ko kayo. About feed formulation, comment lang po kayo kung anong gusto nyong ating video na gusto nyong mapanood, comment nyo lamang sa video ito. Feed formulation, from starter, grower, layer, finisher, pati sa baboy po, meron po tayo niyan na feed formulation. I-comment nyo lamang po kung anong gusto nyo at ibibigay ko sa inyo ang link. Sa pag-aalaga po ng black soldier fly, step by step po, kung saan siya nanggaling hanggang sa pagpalaki, o gusto nyo mag-produce ng fly, may video po tayo niyan. I-comment nyo lamang po dito sa video ito at bibigyan ko kayo ng link. Okay, thank you, thank you so much po. Sana po ay nabigyan ko naman kayo ng idea, simple but napaka-importante para sa ating paghahayupan. Magandang buhay po sa ating lahat.